Hello SSS pensioners, meron tayong sasagutin na comment sa video na ito. Tungkol po ito sa 3-year pension increase ng mga pensioners. So sabi niya, itago ko na lang yung pangalan niya ha. Sabi niya, pagkatapos po ba ng 3 years na increase, babalik po ba ulit sa dating amount ang pensyon? Actually guys, hindi lang to siya ang nag-comment ha, siya lang yung na-screenshot ko, pero ang dami kong nare-receive na ganitong comment. Ngayon sasagutin natin to. Ang sagot po dyan, no po. Hindi po babalik sa dati ang inyong SSS pension. Kung ano na po yung nare-receive nyo ng September 2027, kasi di ba 3-year increase yun, September 2025, September 2026, September 2027. Kung ano yung final amount na natanggap nyo na increase ng inyong SSS pension ng September 2027, yan na po yung marireceive nyo guys, monthly. Hanggang sa wala pang announcement ulit si SSS na magkaka-increase kayo, yan ang amount na matatanggap nyo po. For example, nakikita nyo dito sa computation, sa September, ang current pension niya is 5,000. Tapos pagdating ng September 2027, ay magiging 6,655 pesos. So, ibig sabihin, yan na po talaga ang inyong monthly pension na matatanggap monthly. Hindi po pwedeng babalik yan sa dating amount, guys. Bawal yun. Kaya huwag kayong mag-alala. Ang dami dito nag-alala, guys. No, sabi nila, ma'am, paano yan? Pagkatapos ng September 2027, babalik na naman sa dati yung amount namin. Hindi po. Wala pong ganon. Kung ano na yung final amount niyo ng September 2027 na increase sa pension niyo, yun na po yung monthly marireceive nyo. Hanggang sa dumating na naman yung panahon na magkakaroon na naman kayo ng increase. Kung sakali mang magbibigay ulit ng increase si SSS. Okay? Ito isa pa guys, may isang concern din na ganito. Sabi nila, ma'am, paano yan? Sa September, tuwing September lang ba namin marireceive yung ganyang amount? No! <laughs> Ang kulit nyo, no? Hindi po. So for example guys, ngayong August 2025, ang iyong pension 5,000. Tapos dagdagan natin ng 10%. Sa September 2025, magiging 5,500 yan. Mula September 2025 hanggang August 2026, yan po yung amount na marireceive nyo. Wag din nang, wag, parang gusto nyo bumalik sa old na amount niyo. Huwag niyo nang pansinin yung dating amount niyo, guys. Mag-focus na kayo kung magkano na yung tinaas doon sa inyong pensyon. So kung sa September 2025, ang pensyon mo na ay 5,500 na, na dating 5,000, doon ka na mag-focus sa 5,500. Kalimutan mo na yung 5,000. Nagigets nyo? So hanggang August 2026 yon. Dahil pagdating ng September 2026, ang inyong 5,500, dagdagan na naman yan ng 10%. So magkano ang 10% ng 5,500?
Yan po ay 550. So, ibig sabihin, 5,500 plus 550, yan ay 6,050 pesos. So, sa September 2026, ang iyong monthly pension na ay 6,050 pesos. Pag nandyan ka na guys sa September 2026, kung magkano na yung tinaas ng pension mo, kalimutan mo na yung dating amount, di ba? Kalimutan mo na si 5,500. Mag-focus ka na sa 6,050 pesos na kung saan yan naman ang matatanggap mo simula September 2026 to August 2027. Dahil sa September 2027, madadagdagan naman yan ng 10%. So, ang 6,050 pesos times 10%, yan po ay 605. So, 6,050 plus 605 equals 6,655. So, September 2027, 6,655 pesos na ang iyong monthly pension. Kalimutan mo na yung 6,050. Mag-focus ka na kung magkano na yung iyong monthly pension ng September 2027. Dahil yan na yung magiging monthly pension mo. Okay po, SSS pensioners, sana malinaw na po sa inyo guys. Pero okay lang yan, hindi naman natin maiwasan na meron talagang malito, no? So just comment kung mayroon kayong mga katanungan. Marami pong salamat sa inyong panonood and God bless you all.